Galing na tayo sa ano, taas. Pinagjagingan natin. Habang naglalakad ako rito, may napansin ako rito sa daan. Ayan oh. Kita nyo ba yan? Ayan. Tawa-tawa yan, di ba? Sa panahon ngayon, marami ng lamok. Baka yung karoon ng dengue, yan, yung mga nangangailangan. Nangangailangan tawa-tawa, yung mga walang alam ko saan makuha ng tawa-tawa, ayan. Nagkalat lang dito sa gilid nung ano, ito, Zigzag Road. Sa gilid, ayan oh, dami niyan. Meron pa yan dito. Nagkalat yan, marami. Ito pa oh. Ayan, tawa-tawa yan. Ayan oh. Oh. Basta, baybayin nyo lang tong gilid ng kalsada, ayan. Oh. Ito pa. Ayan oh. Dami yan dito. Lakad-lakad ka lang dito, maya-maya may makikita ka pa niyan. Ayan pa oh. Yan, tawa-tawa yan. Lakad ka lang ng konti, maya-maya meron naman yan. Ito, tawa-tawa yan. Oh, ayan oh. Yan, sa mga gilid-gilid na yan oh. Yan, hanapin nyo lang dito, mula sa pinakaunahan. Doon ko nakita sa unahan eh, marami. Doon, sa may unahan na ito. Basta nakikita nyo madamo na yan. Dito Zigzag Road, yan. Yan, marami yan dyan. Kaya dyan, tignan mo, hanap tayo rito sa mga bandang unahan lang. Meron yan dito. Ayan, oo. Oo. Ito pa, oh. Oo. Tawa-tawa yan. Pakita ko sa inyo, ha, para malaman nyo. Babaliin mo na yan, eh. Ayan, oh. Pag binali mo siya, magagatas siya. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan, oh. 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 Oh, dami, di ba? Ayan pa, oh. Oh. Sahig, oh. Sa unahan, meron pa ako niyan. Nadaanan, marami pa niyan. Ayan, oh. Sa baba lang, marami na, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, dami, oh. Tuloy-tuloy, oh. Ito pa, oh. Oh. Ayan pa, oh. Oh, nagkakalat lang, oh. Sahig.
Sa unahan. Doon sa baba, marami rin yan eh. Ito pa nga oh. Ayan oh. Oh. Poste, sa gilid. Oh, ayan pa oh. Kabilang side. Oh. Ayan pa oh. Oh. Ayan pa oh. Oh. Dami. Ito pa oh. Ayan oh. Oh. Ito pa oh. Sa unahan. Oh, ayan pa. Bawat lalakaran mo, ito kumpulan na naman oh. Ayan, ang dami oh. Oh, malalaki. Ito may malalaki pa rito. Oh, ayan oh. Tambak yan oh. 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 Eto, ang dami pala rito. Oh. Isang kumpol yan, oh. Ang dami oh. Oh, oh, oh. Ayan oh. Oh. Puro tawa-tawa yan oh. Ito pa, oh, ang dami pa rin oh. Oh. Paldo kayo dyan. Dayuhin nyo na yan, libre yan. Yung iba, binibenta pa yan. Ayan oh.